Nandito nga ulit tayo sa S M City Bicutan at manonood tayo ng sine. Showing na nga ang Gladiator two at ito ang papanoorin natin. Yung pang six twenty p m nga ang napili nating oras dahil hapon na tayo dumating dito sa loob ng S M City Bicutan.
Gladiator, six twenty. So may ticket na ako for Gladiator at six twenty. Bali five o'clock pa lang, meron pa ako one and a half hours. So ikot-ikot muna ako or kakain.
At dito ko nga naisip kumain sa Pautsin, nakaharap lamang ng S M Hypermarket. In-order ko nga ang kanilang shark's fin na dumplings with rice. At pagkatapos nga kumain, syempre it's time for my favorite, matcha. Dito nga ako umorder ng aking matcha sa Tomorrow Coffee dahil napakamura nga dito at masarap din ang kanilang matcha. Umorder lang ako ng small size na matcha.
A few moments later.
So lagpas na ng six o'clock, six twenty mag-start yung show, yung movie. Gladiator yung papanoorin ko. Bali, first come first serve daw, walang seating arrangement. Seating arrangement. Walang uh, seat number kumbaga. So nandito na ako sa loob. Magsi-C R muna ako.
Nag-C R na nga muna tayo dito para hindi tayo maistorbo habang nanonood at syempre outfit check na rin. At pagkatapos niyan, dumiretso na tayo sa loob ng sinihan para manood ng Gladiator two.
This movie is rated R sixteen. It may contain themes, language,
At natapos na nga ang palabas and I recommend to watch this movie.
Done watching Gladiator. Ganda siya.
At pagkatapos manood ng sine, syempre hindi pa tayo uuwi. Magtingin-tingin muna tayo dito sa loob ng S M City Bicutan. At nabili ko nga itong denim hat.